Han,
Wow, sexy ah.
ang sexy. Alam ko na kung bakit hindi tumatayo yung nota mo.
Huh? Ano pinagsasabi mo? Ba't parang ang init ng ulo mo?
Panaginipan ko may babae ka eh.
Ha?
Panaginipan ko may babae ka dun sa mga tropa mo.
Ayan na naman tayo, panaginip lang yan, be.
Uy, yung panaginip ko nagkakatotoo, di ba yung kumare ko?
Tapos,
O, di ba may pikos yun?
oh, oh,
O, napanaginipan ko, buntis siya, lalaki yung ano, anak niya, di ba? Nagkatotoo? Nabuntis, o.
nagkataon lang yun. Tapos yung panaginip mo sa akin, totoo na kaagad na naginip ka lang. Grabe ka naman.
Uy, hindi ako nananaginip ng ano, mali-mali. Totoo yun. Kaya pala siguro hindi tumatayo yan ah.
Loko, grabe ka naman. Sa'yo na nga lumabas eh, di ba panaginip lang? Ibig sabihin, hindi totoo.
Uy, yung panaginip ko nagkakatotoo. Tignan mo yung kumare ko, di ba nanganak, lalaki?
Ay, Diyos ko po.
Kaya kinuha ko ninang noon eh.
Eh, di ba lagi tayo magkasama? Paano mo masasabi sa akin na nag
Uy, hindi tayo magkasama pag-iinom ko sa labas. Oh, iniiwan mo lang ako dito. Uuwi ka lang dyan na nakainom tapos magdadala ng alak sa akin.
Oh, at least dinadalang kita.
Oh.
Kasi naalala kita.
O kaya nga eh, baka galing yun sa babae mo eh.
Hulo? Ang galing sa babae mo.
Ay, ang hirap sa'yo, kaya siguro hindi na yan tumatayo, hindi na kaya ng lima or tatlo.
Hulo? Tibay mo naman kasi, be. Sabi ko naman sa'yo, pag pagod, kahit isa lang.
O ngayon, hindi na ako manghihingi ng lima or tatlong rounds. Dapat one hour na lang. Oh.
Hulo?
Kahit isa, kahit one hour. Oh, pwede na ba yun?
Uy, kahit sabihin mo lalaki, walang babae, hindi kaya one hour. Mga pinagsasabi mo.
Uy, one hour kaya yun. Para yung exercise para pumayat. Oh. Ayun na nga lang exercise natin dalawa, hindi mo pa magawa.
Grabe, one hour? Nahihibang ka na ba? Hindi kaya yun.
Oh, di ba gusto kong pumayat? Gusto kong pumayat.
Intindi mo. Papayat ka naman sa ibang bagay. Hindi naman dyan sa ganyan.
Eh wala, tamad na tayo eh.
Grabe.
Ang daming gawain dito sa bahay eh.
Hulo?
O, tas yung babae mo, sino yun?
Ayun, bumalik na naman sa babae. Wala nga akong babae.
Eh, sino yun? Nakita ko pa nga, nakikipagalikan ka, tapos sweet-sweet mo daw eh, tapos nagyayakapan ka pa.
Panaginip mo lang yun.
Ay, ang galing! Ang tibay mo.
Ano?
Yakapan.
Ano?
Ganyan-ganyan pa kayo, oh.
Intindi mo. Iba talaga kayo mga babae.
Ang tibay mo, ah.
May topak talaga kayo.
Uy, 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 yung, pan yung panaginip ko nagkakatotoo.
Panaginip, pinapatulan nyo. Aray! Panaginip, hindi lahat.
Oh.
Grabe ka.
Ay, hindi lahat na nga ako lumapit. Lumapit na nga ako dyan sa albularyo. Sa ano?
Lo, grabe ka.
Sa anting-anting. Lumapit na nga ako.
Oh, eh, ikaw lang naman ang, ikaw lang naman may kagustuhan ng mga ganun lumapit.
Ang mahal-mahal ng gastos ko. Tapos may babae ka lang pala.
Tapos,
Eh, tapos may babae ka lang. Babae mo.
wala nga akong babae. Panaginip nga yan.
Kaya siguro, kaya siguro, no, kaya siguro hindi na nag, mm, hindi na natayo yung nota mo, no.
May topak. Aray ko. May topak. Intindi mo talaga. Kayo talaga mga babae.
Kasi gamit na gamit na doon sa babae mo. Sino yung babae mo?
Ang bihira talaga mga topak niyo.
Sino babae mo?
Wala.
Sino babae mo? Sabihin mo, sino babae mo?
Wala nga.
Wala nga.
Mga naiisip mo.
Yakap, ang sarap pa nga ng yakap-yakap ko sa kanya eh.
Doon yun sa panaginip mo. Pero sa totoo, nandito ako sa baba.
Tapos naghalikan pa kayo. Baka nabuntis mo na yun.
Wala.
Tibay mo ah. Kaya siguro hindi na umaano yan.
Intindi mo.
Dati kaya naman yan ah. Hindi ka na pwedeng uminom.
Ha? Bakit naman biglang ganun? Dahil sa panaginip lang. Tindi mo na.
Hindi ka na pwedeng umano. Totoo yung mga panaginip ko.
Ano talaga Mga babae, may topak talaga kayo.
Kaya ngayong gabi, huwag kang tatabi sa akin ha. Mainit ulo ko.
Hala? Ano?
Dito ka sa baba matulog ha. Yung babae mo, isip-isipin mo na kung anong pangalan niya na. Sabihin mo sa akin bukas.
Iba talaga topak ng mga babae. Diyos ko po.
Uy, yung panaginip ko, nagkakatotoo, alam mo yan.